May ginawa tayo, amplifier. Ang problema ng unit, magaralgal ang tunog. Tapos, ayaw din gumana yung mga control. So, ginawa ko rito, pinalitan ko lahat ng mga control niya. Lahat ng potentiometer ay pinalitan natin. So, bali ito na yon. Tapos, yung selector natin sa input, pinalitan ko rin kasi nga sablay na ito. Tapos, bali ito ang naging problema niyan. May mga paa na kasi yung mga 3 pin natin na putol. Kaya cause din ito na minsan naglulos at pumapangit yung tunog ng ampli. So yan, lahat pinalitan natin yan. Yan. So lahat yan ay bago na lahat yan. Tapos nilagyan natin siya ng varnish para protection sa kalawang. Yan. So okay na ito. Testing na lang natin. So ganito lang pag nag-repair tayo ng ampli. Makikita nyo naman kasi kung ano ang problema ng ampli. Kung kalawang or umido yung pinaka-board niya sa likod. So check nyo rin. Minsan kasi yun lang naging issue niyan. Kinakalawang lang yung mga pyesa. Basta wala kayong mahanap na sunog. Ibig sabihin kalawang lang ang naging dahilan nun kaya nagkaroon ng problema. Or mga control niya sira. So tanong nyo rin yung may-ari kung ilang taon nang hindi napalitan yung control. So paglagpas na ng isang taon nito, yung mga control na ito ay hindi na normal ang function niyan. So dapat palitan na. Yearly. Pero minsan inaabot din ng mga 2 taon bago talagang natutuluyan mga to. Pero sa isang taon minsan okay pa naman siya. So okay na yung unit natin. At kung bago lang kayo sa aking channel, huwag kalimutan mag-subscribe.